Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. Today's vlog, alis po kami ng mga bata at kasama po namin si Mamalo. Punta po kami sa province nila sa ano po, or probinsya ni Mama sa Abuyog, Leyte. Pero ano, parang buro barangay din po yun. So doon po kami sa Balucawihay or sa bukid mga kapiks. Kasi po, um, birthday po ngayon ng pamangkin ni Mama. So nung pumunta po siya nung fiesta doon naman sa bahay ng tiyahin ko. So in-invite po si Mama na ano, sana daw makapasyal naman siya doon sa bahay ng isang kapatid niya sa bukid. At so yun, wala po siyang ibang maisip na kasama kundi ako. So hindi naman po ako pwedeng umalis ulit na hindi kasama yung dalawa ko. So sinama ko din po sila papaalis. So ayan, waiting po kami kay Mama. So uwi naman po kami mamayang hapon. Bali sila Mama Dax po yung nasa bahay ngayon. Paalis po kami sila. Tulog pa yung ibang batas pero si Mama gising, ah, si Mama Dax gising na po yun. Yan, may airplane po na dumaan. Yan, tambay po muna sila dyan kasi si Mamalo nandun pa po sa loob ng bahay. Hindi pa po siguro ano, ready to go.
Ate, tindahan na, sardo eh.
Yan, dito na po si Mamalo.
Ah, gaya naman susi.
Yan, mainit po.
Itong Geneva, wari kita pa.
Yan mga kapiks, dito na po kami sa labas. So, waiting po kami ng tricycle. Bali, magpakyaw na lang po kami papunta ng Robinson Marasbaras. Tricycle lang po yung sakyan namin kasi walang makitang multicab na pumapasada ngayong umaga. So, yung oras po ay seven thirty. Siguro sobra isang oras yung bahi, biyahe or aabot po ng dalawang oras din.
So yan, dito na po kami sa terminal. Van po yung natimingan namin. So yan, bili na po sila ng juice. Yan po yung sasakyan namin papunta ng Abuyog. So yan mga kapiks, dito na po kami sa Abuyog Quarry. So early po po kami nakarating. Umalis po kami ng downtown, eight forty, then nine twenty-five pa lang po yung oras. Yan. So maghintay po kami ng sasakyan namin papunta po sa taas or sa bukid. Yan si Ate Ezra. So yan, may mga pinili pa akong mga damit na hindi po sinusuot na ni Patpat. So yun po yung ibibigay ko sa pinsan ko. So yan, hindi pa niya ininom yung ano niya. May, hindi na matugnaw. So medyo nakatulog po si ano, Patpat sa biyahe. Then feel niya pong maano na po siya. Gusto niyang sumuka pero ayaw pong <laughs> lumabas daw. Tapos yung nasakyan po namin ay aircon. Yung isa ito, ewan ko kung nakatulog kasi doon sila sa likod. Tabi sila ni Mama. Suka ka? Yan mga kapiks, mainit at may pizza booth. Ditong binebenta, bili po ako. Dalhin ko po sa bukid. Yan, bili po tayo ng pizza. So nandun po sila Mama.
So yan, bili naman din ulit ako ng sliced bread, dalawang peraso. Baka may pansit sila doon. Pangdagdag po ng handa nila. So maraming nagtatanong kung taga-Tacloban kami, sabi ko oo. <laughs> Tapos, yung mga nagtatanong kung anak daw ako ni Mama. Ni Mama Linda, sabi ko opo kasi. Sabi naman ng driver, kamukha ko raw si Mama. So, wala kasing ano yung pizza, then medyo matagal pa po. Thank you. Balik na po tayo sa pizza. Waiting na po si Mother. Ayan, dalawang sliced bread. Mainit po mga kapiks din dito. Ito na po kami.
Ano, kagawar ka magsingkay kanina.
Ha?
Wala ka magsingkay na nakatupit ka. Nakatundo.
Isigan ko to Joe. Oh, na balik magsingkan Jobin. Kay baga di ka man sigurado luwat kanina. Papunta po kami sa taas ng bukid. Pat ba ka mahulog pat ha? Ganito nga mo silupin pat.
Medyo maitim po yung camera.
Kusog kayo wan.
Yan, mahirap po yung kalsada dito.
Oo. Mayo ba ani? Daghan ang kapangan ni.
Akon masira kaya mo pa ini nga kalsada.
Dili, sawa pa po uwan. Gitabon-tabunan ba yan eh?
Ah, mga baras.
Oo, daanon.
Mm. Eto. Yan.
Ano pa sa
Ikaw,
Yan.
Pura
Yan.
Hindi sa tingin ko na
Yan, may bahay na po dito sa unahan. Medyo malapit na po kami sa tuktok. <laughs> Sa tuktok na po kami yan. Marami po silang pinya na tanim. Eh, diretso mi ngadto ya. <laughs> Sa unahan ha.
Ano pit?
Ato ka junior, ka junior.
Katong nila kuan.
Ha?
Yo Junior.
Junior.
Uy na.
Gare lagi, gare.
Mm.
Oo. Ade.
Likot. Yan, dito na po kami mga kapiks.
Ay, natabalay.
Diri, libot ra diri ya.
Likot, likot.
Murag murag mubaking na ka o dinhi rami. Ay napagsod niya <laughs> doon di nakabarang. <laughs> Yan, dito na po tayo sa bahay nila.
Pre. Dali.
So, yan. Dito po ako sa loob ng bahay ng tiyohin ko. So, yun po yung mga pamangkin ko. Ay, mga pinsan pala yung iba pamangkin. So, ito po yung birthday celebrant. Binihisan ko na po yung dala kong damit na niliitan ni Patpat.
Ang nga hindi?
Kani mo mga tambal.
Ikaw yung Apple, no? Ikaw si Apple, oh. Siya si Apple. Tignan niyo po yung dress ni Ate Patpat. Dabi!
Matay ka puta.
Wow!
Yawas ka na wa naman ka.
Talikod, talikod, talikod! Wow! Sexy ni Apple!
Para asa ay para asa mo kan.
Ay, napagawas kay mag magubat imo dress.
Nawa na sa mga padong.
May handa na po sila dito.
Ano din?
Mm, chicken curry, may kanin. So, ito po yung binili kong sliced bread tsaka pizza.
Chicken curry.
Mm.
Wow.
Na ang akong brown
Oh.
Mano ngaran ma?
na.
Yun oh.
Asa nara ka?
Ano ngaran lang sa mga bata? Babayi?
Matay ka puli-uli ka na.
Kanim at kanim ante dyan isa to, anak.
Ano man ngaran?
Guniti ba? Guniti daw kang brown. Ano kang brown
Talian po natin siya ng buhok.
Otro na to karon. Trubata ng barko. Enggak ato barko.
Baby love. Amo tong birthday?
Mm, ni Apple.
Oh, patay mo, patay mo. Patay! Patay lagi brown! Ikaw daw.
Okay, sorry Paul.
Ay, nawa ko.
Sakit, Paul? Mm.
Ma.
Okay. So, may dala po kaming isang ano ng chocolate pamamigay ko po sa kanila mamaya.
Wala man ka di. Wala
Ano lang, Paul? Ano lang, Paul, ha? Ha?
Ayan.
Kaya bisita.
Sintok kulinta.
Tatanong po si Patpat kung, kung may cake daw, sabi ko, di ko alam.
Ibisita
Matagal din nila.
Matay nawa na ko.
Kita. Hey.
Ikaw, bisita ka man nila. Buto na siya natak...
Daw, kita daw.
Ewan ko po kung tama na yung ano, pagkatali ko.
Ang malaman tama. Tama na.
Tama na daw, sabi ni Patpat.
Natama man.
Pagka ni Patpat kung may cake ko no iya, so kaambot la.
Oh, daw no.
Mama.
Mama,
Mau! Wa na kay abay, abay sa imong ninang dai mau. Buang mau. Wa na kay na mau.
Anak mo ka ng bagnet mo.
Nandito pala yung isang ano, pinanganak ko po, pamangkin ko, anak ng pinsan ko. Hindi daw siya nag-bless sa akin.
Yawa ka na kay bumba man na, bumba man na.
Hay, ano sa dipat?
Ha?
Ano sa nga buto?
Ana ato bumba. Ay, gara ka.
Ano sa pa? Ade, ang nahulog.
Namatay sobra ko bumba.
Ayan, may chocolate.
Mm. Mesti kang bluha ka. <laughs> Ibutang ang bumba, ang himaw.
Di sakit, Paul.
Namatay, butangan ko bumba, ayaw diya.
Sige, maninit ira mga kuan dide.
Yawa, silip dan ko sa blue, green, niya mas.
Daw, Paul.
Okay.
Murag kuan man, Paul.
Ayaw din ay mo, nila.
Okay man yan.
Mama,
Bisa mag
Yan, si Apple natapos na po yung tali niya ng buhok.
Tuwan dagat, Asbun eh.
Happy birthday. Say thank you.
Hindangan sa kalibunan siya.
Ingon thank you, Paul. Ingon thank you.
<laughs>
<laughs> Mahiyain po. Hi! Say hi! Say hi, anay.
Gusto lero mo.
Hi!
Mama gusto lero.
Mm.
Chocolate mo.
Sige, tagayan chocolate, agusa. So, yan, ibibigay na po ni Patpat yung dala niyang KitKat.
Kaibigan nila.
Kasya pa tayo, Pat.
Ambot lang.
Yan.
Ako.
Hmm.
Ako.
Hatag na, Pat. One, two,
Sa.
Welcome!
nanay ka, ube. Three. May lapaw sa?
Anira kuya.
Inong era, kuya?
Waray. Ako.
Ano sana na nga biskwit? Biskwit na ihatag.
Ay, man niya. Lumakat. Kanina daw pa to kanina.
Mainit daw dito, sabi ni Ate Ezra.
Ay, signal.
Then, wala po silang signal mga kapiks. Hindi pa ako makakapag-live. Video lang po ako. So, yan. Ito na po yung handa ni Apple.
Main kita money money
Yan, may cake pala si Apple.
Main kita. Sige, money money money.
Ah, picture. Picture, picture. Eh, Gini. Wala. Gini.
Jilly!
Igit pilit.
Uy, nakakanta na kamo.
Di palibol. Eh, igit pilit.
Kaong kag cake.
Tubol di palibol. B M.
<laughs>
Igit pilit. Tubol palibol.